What's up mga kaguro at mga mag-aaral? Ako muli ang inyong online teacher, Sir Franco, para sa bagong aralin sa pag-aaral ng kasaysayan at lipunang Pilipino, week number four na tayo. Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay sa kasaysayan, ating sisilipin ang mga mahalagang karanasan ng mga Pilipino matapos makamit ang kalayaan. Hindi natapos ang pakikibaka sa panahon ng mga dayuhan. Nagkaroon din tayo ng hamon sa sariling bayan. Tara, alamin natin ang mga ito sa ating paksa ngayon na mga piling kolektibong karanasan sa pakikipag-angkop sa panahon ng pagsasarili. Ang mga layunin natin ngayon ay hindi lamang para matuto ng mga salita at konsepto. Mas mahalaga ay upang maunawaan natin ang epekto ng mga ito sa ating lipunan, kahapon, ngayon at bukas. Tanong: sa inyong palagay, sino ang mas madalas na nagiging makapangyarihan sa inyong barangay o bayan? Kapag eleksyon, napapansin niyo ba na may paulit-ulit na lang na pangalan na tumatakbo at halos sila rin ang nananalo? Ito ang realidad ng ating politika at dito papasok ang konsepto ng local elitism at dinastiyang politikal na ating tatalakayin sa video na ito. Noong nakaraang aralin, pinag-usapan natin ang iba't ibang anyo ng pakikibaka laban sa mga dayuhan, mula sa armadong paglaban hanggang sa kultural at panlipunang pakikibaka. Ngayon naman, tingnan natin kung paano nakabagay ang mga Pilipino sa bagong hamon, pamamahala ng sariling bayan. Bago tayo sumabak sa mas malalim na diskusyon, isipin muna natin, kailan mo naranasan ang hindi pagkakapantay-pantay? Sa paaralan, sa komunidad, o sa paligid? Ibahagi ito sa klase. Ang simpleng karanasan ay makakatulong para mas maintindihan natin ang mas malaking larawan na i-discuss o itatalakay natin sa discussion video na ito. Unahin nating talakayin ang local elitism. Ang local elitism ang sitwasyon kung saan ang iilang pamilya lamang ang may kontrol sa politika at lipunan. Para bang sila ang hari sa kani-kanilang lugar dahil sa kanilang yaman at koneksyon. Ngunit tanong, makatarungan ba na sila lang ang palaging may boses?
Magsagawa tayo ng paprosesong gawain tungkol sa elitismo. Elitismo sa edukasyon, hindi pantay na akses sa oportunidad batay sa kalagayang panlipunan. Sagutin ang mga tanong tungkol dito. Paano mo mabalanse ang pagkilala sa kakayahan ng iilan at pagkakapantay-pantay ng oportunidad para sa lahat? Paano magiging patas ang sistemang edukasyonal sa isang lipunang stratified? Nagiging instrumento ba ng elitismo ang edukasyon kung ito ay mas naabot lamang ng iilang may innate na advantage at privilege? Pangatwiranan. At sa kabila ng layunin ng nasabing paaralan na palaguin ang talento ng kabataan, naisasantabi ba nito ang masa o ordinaryong Pilipino? Pangatwiranan. Dinamiko ng pamilya, estado at kapangyarihan. Sa Pilipinas, malaki ang papel ng pamilya. Ngunit kapag ang pamilya ang nagiging sentro ng kapangyarihan, nagiging dinastiyang politikal. Ang ama ay mayor, ang anak ay congressman, at ang kapatid ay gobernador. Tanong, ito ba ay serbisyong publiko o pagpapamana ng mga trono? Dito na nga papasok ang dinastiyang politikal at ang kaugnayan ng local elitism dito. Ang dinastiyang politikal o political dynasty ay ang paulit-ulit na pamumuno ng iisang pamilya. Ang dinastiyang politikal ay nagdudulot ng kawalan ng balanse, sapagkat ito ay nakakaapekto sa demokrasya at pantay na oportunidad. Kapag sila-sila na lang ang namumuno, mahirap nang pumasok ang bagong ideya o leader na tunay na galing sa masa. Ito ay nagdudulot ng konsentrasyon ng kapangyarihan. Sa halip, umiikot lang ang kapangyarihan sa iisang bilog. Pamprosesong gawain at tanong tungkol sa dinastiyang politikal. Isang halimbawa, ang pamilya de la Cruz, kapangyarihang walang hanggan. Sa anong paraan nakakaapekto ang political dynasty sa pamahala at demokrasya? Dapat bang ipagbawal ng saligang batas ang political dynasty? Sa tingin mo, bakit oo o bakit hindi? Ano ang maaaring alternatibo upang masigurong patas ang representasyon sa pamahalaan? Sunod naman nating talakayin ang diktadura, konteksto at kamalayang Pilipino. Diktadura, isang sistema kung saan iisang tao lamang ang may absolutong kapangyarihan. Kapag diktadura, iisang tao lang ang nagdesisyon para sa lahat. Parang isang mahigpit na magulang na hindi mo kaya o hindi mo pwedeng kontrolin.
Sa ating kasaysayan, ito ay naranasan ng mga Pilipino noong panahon ng martial law, isang madilim na yugto na nagbigay ng aral tungkol sa kalagayan ng ating kahalagahan ng kalayaan. Sa ilalim ng diktadura, maraming Pilipino ang nawalan ng boses. Dito nasukol ang karapatang pantao sa panahon ng diktatorya. Ang iba ikinulong, pinahirapan at pinatahimik. Ang kalayaan sa pamamahayag ay halos binura. Ngunit sa kabila nito, mas tumindi ang panawagan ng mga Pilipino para sa karapatan at demokrasya sapagkat umiral dito ang takot at panunupil. Pamprosesong gawain tungkol sa diktadura. Debate. Magsagawa ng debate sa klase. Pagdebatihan ang dalawang paksa na ito. Ang deklarasyon ng batas militar noong nineteen seventy-two ay makatarungan at kinakailangan. Sa kabilang panig, ang epekto ng batas militar ay higit na nakasama kaysa nakabuti sa Pilipinas. Para sa pangbukas na gawain, ano ang mas mahalaga para sa iyo bilang mamamayan, karapatan sa pamilya o karapatan sa bayan? Isipin natin, kapag may conflict sa pagitan ng interes ng pamilya at interes ng bayan, alin ang uunahin mo? Ang tanong na ito ay sumasalamin sa tunay na hamon ng local elitism at politika sa ating bansa. Ngayong natapos na ang ating talakayan, isa lang ang malinaw na naging konsepto nito. Ang sobrang kapangyarihan ng iilan ay laging nagdudulot ng suliranin sa nakararami. Ang tunay na kalayaan ay nakasalalay sa ating pagrespeto sa karapatang pantao at sa aktibong pakikilahok sa bawat mamamayan. Magsagawa tayo ng pagtataya. Una, tama o mali. Number one, ang elitismo ay pinaniniwalaang dapat lahat ng tao ay may pantay-pantay na kakayahang mamuno. Mali sapagkat dito ay iilan lamang nakakahawak ng kapangyarihan. Pangalawa, sa political dynasty, ang kapangyarihang politikal ay umiikot lamang sa isang pamilya. Tama. Ang diktatoryal na pamahalaan ay nagpapahintulot ng malayang pamamahayag at malayang halalan. Mali. Si Ferdinand Marcos Senior ang nagdeklara ng batas militar noong nineteen seventy-two.
Tama. Sa ilalim ng isang diktatorya, may kalayaan ang mga mamamayan na magpahayag ng saloobin sa pamahalaan. Mali. Nakatutuwa lamang na sa panahon na nire-record ko ang discussion video na ito ay ang panahon kung saan kailan dineklara ang martial law at isinasagawa ngayon ang Trillion Peso March. Nagkataon nga lang na ibinidyo ko ito at maganda na mamulat tayo tungkol sa mga problema na kinakaharap natin na may kinalaman ngayon sa kasalukuyan at sa nakaraan. Sa muling uri ng pagtaya, multiple choices, ano ang pangunahing ideya ng elitismo? C. Ang iilang makapangyarihang tao ang dapat mamuno. Ang political dynasty ay umiiral kapag B. Mga miyembro ng iisang pamilya ay paulit-ulit na humahawak ng posisyon o kapangyarihan sa gobyerno. three. Alin sa mga sumusunod ang hindi katangian ng isang diktatoryal na pamahalaan? A. Kalayaan sa pamamahayag. Apat. Bakit itinuturing na banta sa demokrasya ang political dynasty? C. Dahil nababawasan ang representasyon ng ibang sektor. five. Ano ang isang halimbawa ng elitistang pananaw sa politika? B. Paniniwalang ang mas may pinag-aralan at mayaman lang ang dapat mamuno. Bilang extension activity, ito ang hamon ko sa inyo. Gumawa ng isang poster or infographic. Ilarawan dito kung paano naapektuhan ng local elitism at diktatura ang ating lipunan. Maging malikhain at makatotohanan. Diyan nagtatapos ang ating maikling aralin tungkol sa pakikibaka sa pagkatapos ng pakikibaka sa mga dayuhan. Maraming salamat muli sa bumuo sa pagsulat ng banghay aralin kung saan ibinasa ang ilang bahagi ng discussion video na ito. Muli, ako ang inyong online teacher, Sir Franco, para sa aralin sa P K L P. Maraming salamat sa inyong panonood.